Okay, tatanggalin na natin yan. Sobrang lambot na ng mukha mo.
Hmm.
Ang haba ng pilik mata mo.
Ayan na guys, ayan. Tinatanggal na yung
Yan po, yung mask.
mask ni HIWAGA ni Doktora. Ayan na.
Ayan. Ayan, pwede mong i-touch yung face mo, yung skin mo. Pwede mong i-touch.
Walang puso.
Malambot, diba?
Hmm.
Marshmallow. <laughs> Lumambot. Na-hydrate na kasi yung skin niya.
Hmm.
Kaya sobrang naging soft.
Ayan, shout out sa daming viewers.
Okay.
Ayan na, napakalaking pagbabago na.
Hindi, para pala. <laughs> Yes.
Tumangos na yung ilong.
Oh.
Pampaganda pala yung Star Wax, no?
<laughs> Yes.
<laughs>
Tapos nang lagyan ng ano, ayan na.
Ayan.
Lalampasuhin pa.
Ito po ay, oh. <laughs> Yung nilagay po natin sa kanya is yung ano, yung collagen mask. Kumbaga yung mask na yun is naka-hydrate ng skin niya.
Ayan. Sinusimulan na ni Doktora yung pagpapaganda. Ayan na. Tinatanggalan na ng ano.
Ayan. Ayan. Sobrang lumambot yung skin niya.
Ayan na, pulang-pula na yung lips. Oh. Kissable lips.
Kissable lips na. Okay. Yun, ano pala, bago ko siya i-BB glow, yung ano muna, yung dito, yung eye puffiness niya muna.
Ano ulit mo?
Yung, bago ko siya i-BB glow, kasi nga, okay.
Ulit mo. Yan, sige.
So, bago ko siya i-BB glow, si Miss Diwata, ang gagawin ko muna sa, ay, sorry.
Hiwaga po.
Sige po. Sige po.
Uy, sorry, pakikat.
Opo.
Uy, pakikat, sorry.
<laughs> Hindi na to makakat, ma'am. Naka-live. <laughs>
Sorry.
Sige po.
Tawang-tawa sila, oh.
Sorry.
Nako, totoo nga yung sinabi nyo.
Okay, so,
Naging mukha niya na nga. <laughs> Nagpalit na sila.
bago ko siya yan nga po, i-BB glow, si Miss Hiwaga. Okay, gagawin ko muna yung pinakasinabi niya sa akin.
<laughs> Ang daming tumawa.
Yung dito po yung sa eye puffiness niya, yung medyo sabi niya kasi lagi siyang nagpupuyat, ganun. So, yun yung ating gagawin ngayon bago siya i-BB glow.
Ayan, humingi naman ng sorry si ma'am. Ayan.
Sorry!
Kahit nga kami napagpapalit namin yung ano, yung pangalan niya minsan.
<laughs> Yun siya. Oo. <laughs>
Kamukha na kayo ni Diwata. <laughs> Na reincarnation na. Nagpalit na. <laughs> Ayan, shout out sa napakaraming viewers ni Hiwaga.
Shout out po.
Ayan. Ayan na ha. Kitang-kita nyo na, oo. Nagiging mukha na ni Diwata.
<laughs>
<laughs> Welcome back. <laughs>
Ayan, shout out po sa mga viewers ni Miss Hiwaga.
Ayan.
So, kanina po yung kanyang pores, galit na galit yung kanyang pores. And then, oily yung kanyang skin. So, ngayon po, ayan na.
Ayan na.
Ayan na po yung result. Medyo nag-tighten na yung kanyang pores. Ayan. So, pero wala pa po tayo sa ano po ha, sa microneedling, wala pa tayo sa BB Glow.
Nako.
Pero may nakita na tayong difference.
Ang laki ng diferensya.
<laughs>
Kung dati, malubak-lubak ngayon, konti na lang. <laughs> Oh, di ba? Napapatans up si Hiwaga. <laughs> Ay, si Diwata pala. <laughs>
<laughs>
Tuwang-tuwa sila eh.
Natawa ba?
Hindi, kinoconstruction na po.